Patawarin ang aming pagkakasala gaya ng pagpapatawad namin. Lahat tayo ay hindi maiiwasan na magkakasala sa ating isip, salita at mga gawa, sinasadya at hindi sinasadya. Tayo ay paulit-ulit na nagkakasala at paulit-ulit din tayong humihingi ng kapatawaran sa Diyos. Sa ating taimtim at taus-pusong paghingi ng kapatawaran sa Diyos, handa at gusto niya tayong patawarin dahil mahal na mahal niya tayo. Kung tayo ay kinahahabagan at kinaaawaan ng Diyos, ganoon din tayo sa ating kapwa. Kung paulit-ulit silang nahihingi ng kapatawaran sa atin, patawarin natin. Ang hindi pagpapatawad ay kasalanan at ito ay nagdudulot sa atin ng sakit, lungkot at walang kapayapaan. Walang tunay na saya sa puso, galit, puot at mga hinanakit sa ating puso at isipan. Nawawala sa atin ang maraming grasya ng Diyos. Kung walang katapusan ang kapatawaran ng Diyos para sa atin, gaano din ang ating gawin? Ito ay hindi lang sa ating sarili, ito ay para sa kapwa. Mahirap at hindi madali ang magpatawad. Ang pagpapatawad ay isang desisyon, faith, hope, and love. Hindi tayo nabubuhay para sa ating sarili, kundi para sa Diyos. Iba't iba ang hirap at bigat na pinagdadaanan ng tao. Iba't iba ang sakit at lungkot na pinagdadaanan ng tao. Lalo na kapag ang mga taong naging dahilan ng lahat ng mga ito ay malapit na malapit sa ating buhay, sa ating puso, lalo mahirap at masakit. Hindi nawala ang aking faith, hope, and love at trust sa Panginoon na ang hindi natin kaya ay kakayanin natin. Panalangin, tiwala at pananalig sa Diyos. Marami rin tayong pagkakasala at pagkukulang sa Diyos at kapwa. Paulit-ulit din tayong nakikiusap sa Diyos, hindi lang para sa atin. Patawarin.
Marami tayong dinanas na hirap sa buhay. Maraming mga tao nagbigay sa atin ng sakit. Pero nalalampasan natin to dahil sa pinanghahawakan natin pag-ibig ni Lord. Mga hirap sa pang-araw-araw, mga pagsubok, kung paano mo lalabanan, paano ba tayo makipag-ugnayan kay Lord? Paano? Ako, sa araw-araw na buhay namin, sa kaunting kikitain ng asawa ko, pinagkakasya ko sa aking mga anak. Nagsisikap sila. Pinaunawa ko sa aking mga anak na kung ano lang ang ipinagkaloob ni Lord sa atin, pasalamatan natin at tanggapin natin. Lahat na nangyayari sa buhay natin, kaloob niya. Lahat ng ito, may plano siya. Mahirap man o masakit, napapagaan namin basta sama-sama kami mag-anak. Sa kakaunting pagkain aking inihain, masaya namin pinagsasaluhan. Basta, ang mahalaga sa aking pamilya, sama-sama kami. Sabi nga ng apo ko, hindi naman daw importante ang pera. Hindi naman daw importante ang lahat ng mga nakikita sa loob ng bahay. Basta ang importante, ang family. Sa araw-araw, hindi mawawala ang pagsubok. Oo, nagagalit tayo, nasasaktan tayo. May mga nasasabi silang hindi natin nagugustuhan. Pero sinisikap natin paglabanan iyon. Paano? Dahil araw-araw nakikipag-usap ako kay Lord. Araw-araw, pinipigilan ko ang sarili ko na huwag magalit. Tinitimpi ko na hindi makapagsalita ng masakit sa kanila. Binibigyan ko sila ng lakas sa tuwing aalis sila at maghahanap sila ng trabaho. Maghahanap sila, ang mister ko ng trabaho para sa amin. Naalala ko noon, si Archie, na-disgrasya siya, nabaril. Pumunta kami sa presinto. Nakita ko yung bumaril sa kanya. Hiniling ko kay Lord na patawarin siya. Hindi ako nagtanim ng galit sa kanya.